Halikan mo.
Oh, yung halikan.
Halikan.
Halik! Para kayong bagong kasal, putang ina. Naka-video. Bagong mag-asawang baliw na putol. Woo! Sige, tirahin mo!
Halikan mo.
Oh, halikin mo! Huwag ka na mahiya, babae! Putang ina mo, kaarte mo, hayop ka!
Sanay ka naman.
Sanay ka naman sa birahan! Dali na! Lips to lips niya, dali, matagal. Ano, isang minuto.
Sana lang double sa'yo.
Dali! Dali na!
Puto naman sa ninyo.
Dali! Wow, ganda. Init! Putang ina. Salsalin mo, salsalin! Sige, hipuan mo, kadyutin mo yan. Kadyutin mo yung puta na yan.
Kaya pa mga palo.
Yan, suso, suso! Tirahin! Wow, naman ayaw maghalikan.
Bilis yung YouTube natin, funny video.
Teka muna.
Funny standard.
Pataya ka muna.
Ha?
Text mo muna, 3:27.
Parang binibidyo pa itong mag-asawa.
Oh, ay ganito mo, ay video mo.
O sige, ano na bibintuin?
Yan. Wala, na, ganyan mo laang.
Oh, tanggalaya.
3, 3:27.
Ah, wala. Oh, tanggalaya itong dalawa.
Yan. Sige na.
Sige na, sige na.
Bagong kasal.
Na.
Ay, naku. Halkan, isang halik na lang. Dali na. Sa lips to lips.
Hoy, kapag hindi nagaplitan!
Dali. Maganda po na nito. Dali, lips to lips. Hindi mo naghahalikan.
Parang sigurado ko yung neighbor. Napunti yan eh.
Ay, balik na, balik na.
Ay naman maghalikan ng mga putang ina.